Taragis na re.
Madang kanya na. Madang Mandaluyong, Terminal lang din. Ito, Bolivar. Ah, apat lang po. Yung babalik natin.
Dito lang sa Bulacan, sir. Sa Pandi.
Ayan, hello po ulit sa inyong lahat mga ka-Super T. Malapit na talaga ang Pasko. December eighteen na ngayon mga ka-Super T. Araw ng Lunes, so ilang araw na lang. So halos seven days na lang, Pasko na mga ka-Super T. So alam kong karamihan sa inyo, sa mga kapwa natin tindera, syempre mga excited na yan kasi ito yung panahon na malakas ang ating mga benta. Syempre bukod doon, pati mga bata excited na rin sa darating na Kapaskuhan. At syempre kahit ako hindi na ako bata at isip bata, excited pa rin ako sa darating, sa darating na Pasko. So mga ka-Super T, ngayon ay nandito tayo sa ating uh, kusina. So share ko lang sa inyo yung aming, ngayon yung mga stocks na paninda. So yan, marami tayong may deliver tayong dumating kay kay Super M M, Merrymart at sa grocery nung nakaraang araw. Tapos yung mga pinamili ko nung last uh, last ano ba yun? Last Sunday ay deliver dineliver din nung araw na yun. So ayun, na i-display na kagabi. So yan mga Super T, ang ihahanas ko lang sa inyo ngayong araw na ito ay ayan, habang lumalaki talaga ang isang tindahan, ayan, padami din ng padami din ng padami yung mga paninda. Syempre yung mga stocks hindi natin malaman kung saan natin ilalagay. So struggle is real mga ka-Super T sa paglago din ng isang tindahan. Syempre nakakatawa kasi lumalaki tindahan, pero syempre lumalaki din yung mga expenses katulad niyan sa mga deliveries.
Yung labas ng pera. Pero syempre, okay lang yun dahil nga pinapaikot lang natin yung puhunan. So ikot-ikot lang hanggang sa mahilo yung ating super puhunan mga ka-Super T. At mamaya may share din ako sa inyong video kasi first uh, order ko kay Super M M. So ayan, simula nung na-renovate kami, ayan, uh, nag-first order na ako sa kanila. So yung bigas nila is wala pa. Ihahabol daw ng Tuesday. So mga ka-Super T, yun lang siguro yung konting kong hanash. At ito pa pala. So meron tayong mga stocks ng alak dito pero dadagdagan ko pa to ngayong araw na ito. So mag-order ulit ako kasi nga syempre Pasko, bagong taon. Napakaraming umiinom niyan. Syempre yung mga hard, M P Lights, Gin, Red Horse. Ayan, at meron tayong bagong alak. Introducing sa ating Super T, si Smirnoff Mule. Yan, mura, mura lang ang puhunan niyan. So pag-isipan ko pa kung magkano benta yung retail. At marami, marami din tayong super tubig sa labas. Ayan mga super T.
Magkano yan?
Bibili, bibili ka ba?
Hindi.
Ay, hindi naman pala. Huwag ka na mo.
Shampoo. Bili akong shampoo.
Ang dami mo, ang dami mong hanash. So ayun mga ka-Super T, <laughs> nagbenta muna tayo dun sa dalawang batang <laughs> dalawang batang um, marites. So yan, meron tayong apat na stocks ng ng uh, tubig. So twelve ano lahat yan, twelve pieces. So dinamihan ko na yung order niyan kasi mura sa kanila yan. At syempre, ang bigat din kasing dalhin yan mga ka-Super T. So yun mga ka-Super T, yun lang ang aking mga sigurong hanash today. Ayun siguro. At ano pa ba? So ito pa pala, ito, ito. So syempre, magpapasko. Syempre sa mga, sa mga suki natin, meron tayong mga giveaway. So ang naisip ko na lang na i-giveaway ngayong year na ito ay syempre yung magagamit din nila sa kanilang kanya-kanyang tahanan. Syempre, specifically sa kanilang kusina. Ito ay, ito. Nabili ko lang din to sa R C S Supermarket. Ito yung dishwashing liquid na three hundred fifty milliliters. So sa mga suki namin dyan, ayan, iba-iba kulay niyan. Sa mga suki namin dyan na nanonood, nanonood today, sugod lang sa Super T at mabibigyan kayo ng aming Christmas giveaway. So pagpasensya nyo na ang ating Christmas giveaway, pero ang importante meron tayong giveaway, di ba? Yung ibang tindahan walang giveaway. So yun mga ka-Super T, ang aking konting hanash today. At ito po muli si Alvin Richards, ang inyong Super T na bumabati sa inyo ng advance Merry Christmas and Happy New Year! Bye!